So ngayon ay magwi-weld tayo para makita nyo kung uh, saan dito sa dalawa yung magandang gamitin na pangdugtong dito sa steel deck at sa bakal. So welcome Relardz T V. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to, itong bakal and then itong steel deck. Ngayon, itong bakal at saka itong steel deck ay i-weld ko para itong steel deck ay lalong matibay. Kung baga, i-weld natin yung bakal at saka steel deck para yung bakal at saka steel deck ay mag-join sila sa pamamagitan ng pag-weld natin para yung steel deck ay may pagkakapitan dito sa bakal para yung steel deck ay lalong matibay. So sa pagdudugtong natin ng bakal at saka itong steel deck, ano ang tamang pagwi-welding ng bakal at dito sa steel deck? So okay na, kung gusto nyo malaman kung paano idugtong ng maayos, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe para may makukuha kayong idea or knowledge kung paano gumawa ng bahay na kahit piso ay walang gasto sa labor at kung paano gumawa ng bahay na sobrang nakakasave ng mga materyales.
Wow!
So kinubalik tayo sa tanong, ano ba ang tamang pagdugtong sa bakal at saka steel deck? So kino nakita nyo to, ito yung pinutol-putol ko kanina. Itong bakal na pinutol ko is square bar. Ngayon, ito yung gagamitin natin na pangdugtong dito sa bakal at saka dito sa steel deck. Ito yung ginagamit ko sapagkat napakaganda nito kapag ka ito yung gagamitin natin na pangdugtong na gaya nito, di ba? Ipapasok lang natin dito, and then kapag ka magwi-weld na tayo, madali lang siya dito i-weld. Hindi gaya nito, itong uh, round bar. Kapag ka ito yung gagamitin natin na pangdugtong, example, kapag ka ipapasok na natin dito, and then kapag ka mag-weld tayo, yung rod natin or electrode ipapasok pa natin dito sa loob, and then mag-aabuno tayo sapagkat ito ay round bar para mawi-weld yung steel deck. Kaya napakapangit kapag ka round bar yung gagamitin natin. So yung gagamitin natin itong square bar. Kapag ka mailagay na natin, madali lang siya i-weld. Hindi na tayo mag-aabuno dito sa ilalim kasi yung square bar ay uh, flat na flat na siya. Madali lang itong i-weld. So ngayon ay magwi-weld tayo para makita nyo kung uh, saan dito sa dalawa yung magandang gamitin na pangdugtong dito sa steel deck at sa bakal.
So okay no, nakita nyo, napakadaling weldingin at diretsuhan na yung pagwi-weld natin. Di ba nakita nyo, na-welding ko ng maayos yung bakal at saka itong steel deck. Madali lang siyang weldingin kasi square bar ito. Kapag magwi-weld tayo, napakadali lang natin i-weld. Hindi gaya nito, itong round bar na bakal. Kapag ka magwi-weld tayo, napakahirap kasi bilog siya. And then kapag ka bilog, pag magwi-weld tayo, kailangan tayo mag-aabuno dito sa ilalim para yung welding natin ay didikit dito sa steel deck. Napaka-hassle kapag ka round bar yung gagamitin natin. Hindi gaya nito sa flat bar na napakadali lang, isang daanan lang ng electrode natin, tapos na. Gaya nito, isang daanan lang. And then magwi-weld tayo dito, napakadali lang kasi naka-flat na yung bakal natin na magiging dugtong natin dito sa bakal at dito sa steel deck. And then sa pagdudugtong natin ng uh, bakal or pagwi-welding natin, uh, dalawang groove yung pagitan, one, two. Dapat dito tayo dito tayo magwi-welding, and then isang groove, and then dito na naman. So laktaw tayo ng isang groove.